Hello, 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 hello mga lalabs! Papakita ko lang po sa inyo yung aking tanim dito sa aking mini garden na ampalaya. So, medyo marami na po siyang bunga ang aking ampalaya mga lalabs. Ang saya naman. Yan yung kasabihan na pag may itinanim, may aanihin. Uy, ang lakas ng ibon ah. So, sisilipin po natin yung bunga ng aking ampalaya. Ayan po mga lalabs. Tapos, mayroon pa dito. Ayan, ang saya-saya. O, diba? Mga ilang buwan lang po yan siya mga lalab kong itinanim. Tapos, mayroon na siyang maraming bunga. So, ang ilalim po niya ay kalamansi. Ayan po yung kalamansi. Tapos, yung sunod ay lemongrass. Ayan. Talagang maraming lemongrass na ngayon. So, hindi ko na po yan natriman kasi wala na pong oras. At saka sobrang init po ngayon dito sa Hong Kong. So, yung next is yung aking malunggay. Ayan po, malunggay. Malunggay is life. Ganyan talaga. Yung kasabihan na pag may itinanim, may aanihin. Ayan po mga lalab. So, marami pa rin pong mga uh, bulaklak yung aking ampalaya. So, hindi ko alam kung ilang buwan siyang tatagal hanggat tumigil na siya sa kanyang pagbubunga. Ayan po mga lalabs. Ito lang po yung aking update sa aking mini garden. Dito po yan sa labas lang ng aming bahay. Ayan, so nakikita nyo yung kanyang gapangan is ako lang po yung gumawa. Ayan, parang tinali-talian ko na lang siya para meron naman po silang gagapangan kaysa gumapang sila dito sa katabi niyang bulaklak. O, diba? So, ayan lang po yung aking update ngayon. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Thank you so much.